Ano po ang mga sinasagawang paghahanda ngayon ng O C D para po dito sa epekto ng ah, Bagyong Kristine?
Uh, bago pa po ito uh, magkaroon ng at uh, kahit ng uh, signal o makapasok po dito sa Philippine Area of Responsibility, tayo po ay uh, nagpupulong na, no, ng, ng mga kinaukulang ahensya ng gobyerno, lalo na po yung pagpupulong with our forecasting uh, science and forecasting agencies para malaman po natin at makapagplano po tayo ng maayos. At ngayon nga po ay uh, pumasok na sa Philippine Area of Responsibility si, uh, si Kristine at uh, kanina nga po ay uh, sinasabi ng ating mga kaibigan sa PAGASA na posible po ito ng palakas ng palakas, ano, hanggang umabot po ng uh, ng uh, posible po ng tropic ng uh, typhoon category. At uh, yun nga po, uh, patuloy po ang ating uh, ang ating uh, pakikipag-ugnayan, ano, kagaya po ng ating sinasabi po ng ating uh, butihing chair ng N D R M C at S N D B, ang Secretary Teodoro, na ang ini-encourage niya po ang lahat para mag, uh, magkaroon ng uh, proactive planning po, no, paghahanda at pagpaplano at uh, maging uh, informed po.
Mhm.
Uh, and uh, meron po tayong, ang sinasabi po niya ay mag-kaloob uh, or kailangan may regular updates uh, para po ma-ensure natin na lahat ng concerned, hindi lang po yung mga ahensya, hindi lang po yung mga lokal na pamahalaan, pati na rin po yung ating publiko ay, ay handa po, no?
Mhm.
At uh, tayo nga po ay uh, nagtutulong-tulong. We are collaborating with uh, yung mga national government agencies na miyembro po ng N D R M C.
Mhm.
Particular po itong uh, uh, Vice Chair for uh, Response and, and uh, Early Recovery, ang D S W D, ano po. At uh, para po magka, magkaroon po ng isang uh, maayos na pagpaplano. At uh, yan din naman po ang ipinapanawagan ni Secretary ni Usec Nepomuceno, ano po, lalo na po dun sa ating mga kababayan na posible pong maapektuhan, yung mga vulnerable communities po na uh, maghanda po talaga, no? Let us be prepared, let us be safe. Dito sa ikalim, alam niyo po, panglabing isa na po ito eh, na tropical cyclone natin itong taon na ito.
Mhm, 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 mhm.
Uh, sa amin po, no, sa ganang amin, importante po yung kooperasyon ng, uh, ng ating publiko, ng ating mga kababayan sa ating mga uh, ongoing po na mga efforts para po masigurado yung kaligtasan at saka yung uh, uh, kaligtasan ng ating mga mamamayan. Incidentally, Sir Ray, ang ating pong uh, N D R M O C ngayon ay naka-blue alert, no?
Okay. Mhm.
Uh, in relation to this, uh, to the response, no?
Mhm.
And monitoring po dito kay uh, kay uh, Kristine. At tayo po ay uh, patuloy po, no? Yan po ang hinahabilin ng ating Pangulo, ng ating chair ng N D R M C, Usec uh, Nepomuceno, na talaga pong pagpatuloy, paigtingin po yung ating coordination with uh, particularly with the our stakeholders, our uh, local government units, ano po.
Mhm.
Kasi uh, meron man po o walang sakuna, yan po ang ginagawa natin.
Mhm.
At uh, para po nag-uusap tayo kung ano ang meron at sabay-sabay po tayo nagpaplano, sir.
Mhm.
And uh, yun nga po, ang isa po nating concern dito ay uh, yun nga pong posibleng dadaanan nito ay posible rin po yung dinaanan ni Julian a few weeks back.
Yes.
Ano?
Yeah, oo.
At uh, kasalukuyan pa rin po silang uh, nagre-recover, pero uh, ito nga po ang nangyayari naman sa atin.
Mhm.
Pero sa ganang N D R M C naman po at sa mga lokal na mga, mga regional councils natin, ibinapatuloy po natin in between Julian at saka si Kristine yung pagtugon, ano po, yung pagpapadala ng mga uh, kaukulang uh, pangangailangan pa po, no? And uh, ganun din po itong sa uh, mga lokal na pamahalaan din, we continue to coordinate with them. At uh, kami po, no, sa O C D, sa N D R M C at yung mga iba't ibang ahensya, nakikita ko po yung kanilang mga plataforma, ano, yung mga online platforms.
Mhm.
Ang O C D po may Civil Defense in Action, meron pong mga iba't iba pa pong plataforma para iparating po yung impormasyon sa mga kinauukulan sa ating mga kababayan.
Yeah. Mhm.
Kasi importante po na mainformahan sila at at the same time po, pagka-inform sila, yun pong necessary, yung kaukulang action din from their, from their end, no?
Mhm.
At uh, gusto ko rin pong i-assure kayo na yun po ang, ang inyong pamahalaan, ang inyong N D R M C, katuwang po yung mga local dream councils natin, ay naririto po para tumulong sa sakuna na kagaya po ni Kristine.